Dahil nag-iisa nang kumilos itong si David sunod sunod na rin ang kapalpakang nangyari sa kanyang plano. Ngunit kahit bistado na siya kay Ramon may silbi pa rin siya dito. Ginagamit ni Ramon ngayon itong si David upang sa ganitong paraan ang totoong Tanggol mismo ang lumapit sa kanya. Tumanggi man itong si David pero wala na siyang nagawa sapagkat hawak ni Ramon ang kanyang buhay. Wala ring balak itong si Ramon na buhayin itong si David sa oras na umano na makita niya ang kanyang tunay na anak. Samantala tinatanong naman ni Ramon kay David ang tungkol sa binatang dumagit kay Mokang noon kung ito ba umano ang tunay nilang anak ni Marites. Bagay naman na hindi nagsisinungaling itong si David at sinabi niya ang totoo na si Tanggol nga umano ang kanyang hinahanap. Sobrang nagsisisi naman itong si Ramon nung una. Sinabi niya sa kanyang sarili kung nakikinig lamang umano siya sa nararamdaman niyang lukso ng dugo para kay Tanggol ay hindi na umano sila magkalayo. Sa sobrang galit ni Ramon ay pinatikim niya kay David ang kanyang galit. Agad namang pinakilos ni Ramon itong si Franco para hanapin itong si Tanggol. Samantalang ang totoong Tanggol ay itinaya din ang buhay nito para makita lang ang kanyang ama. Walang naitulong naman itong si Marites kay Ramon para hanapin itong si Tanggol at katwiran nito pinutol na umano niya ang koneksyon nilang dalawa ni Tanggol dahil sa ginawa ito ni Rigor. Sinabi ni Ramon sa kanyang sarili noong una pa lang nakita niya itong si Tanggol alam na niya na anak niya ito. Pero dahil kay Olga at David muntikan na umano niyang napatay ito kaya hindi umano niya mapapatawad itong si David. Sinisigurado naman ni Pacheco sa kabilang banda na sa Kalatanggol at Primo walang matitira sa kanilang lahat mapupulbo sila. Ngunit hindi papayag itong si Tanggol na wala din siyang makukuha kay Pacheco dahil sa paniniwala din niya na si Augustus din ang makakatulong sa kanya para mahanap itong si Ramon.